Ngayon ka lang kasi bumalik dito kaya ano, relax. Wala na yan. Tingin ko nga kamay mo. Guys, andito tayo sa isang haunted apartment. Binalikan natin, kasama natin si Idol Baynad. Lods, may nakasilip doon, oh. Doon, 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 doon na yan, oh. Namatay na naman yung flashlight ko. Ayan yan, yung area na yan, oh. Samahan nyo kami, guys. Thank you so much. Yan, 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 oh.
Ay, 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 sa gilid!
Ayan, ayun, oh.
Sa gilid! Ayun o!
Ayun, oh.
Ayun na! Ayun, pag ganun, pag ganun.
Doon sa gilid.
Dito, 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 dito. Doon, doon, doon. Doon, doon sa gilid, pag ganun.
Dito, dito, dito.
Nakahuli.
Dito, Lods. Dito, dito, dito.
Dito, dito? Oo, pag ganun, oh.
Oo. Tara, tara, tara.
Nakalabutan ako.
Kinilabutan na nga ako eh. Kanina dito siya nakasilip. Gumanon.
So ayan guys,
Ba't masukal?
tutunguhin natin yung sinasabi nila dito. Meron daw babae nag-stay dito. Nakakapagtaka kasi gabing-gabi, no? Tara na kasi gabing-gabi ay nandito dito.
Pwede kayo sumunod.
So, interviewin natin.
Aray. Kung makita kayo guys, comment below ah.
Pinahina yung flashlight ko talaga.
So ayan, bigla tayo natatahimik, no? So tara, tutunguhin na lang natin.
Saan tayo dadaan na dito?
Doon. Dito.
Ano?
Ang sukal na.
Ito.
Ito.
Wala, ano pa may nagyan na talaga oh. Ano?
So, papasok tayo, no? Ayan. Baynad TV po muli. So, tatry natin papasukin ito ngayon. Collaboration by Singkit Mysteries. Oh my God. Pinatay yung flashlight ko. Hello? May tao ba dyan?
Shit.
Hello? Kung sino man yung nagpapakita dito, pwede po bang ano? Pakita kayo? Sino po nakatira dito? Hello? Magamit tayo ng signal to.
Uy!
Oh!
Ano yun? Ang laki ng ibon.
Ibon yun. Ibon yun.
Elsewhere.
Elsewhere daw.
Elsewhere.
It's scary here.
Ha?
Sure? Scary daw, scary.
Tumakbo na wala.
Forgive my sins.
Forgive my? Oh! Saan mo nakita, boy? Dito?
So, dyan dun, dito malapit. Pag ano siya dito. Dito siya pumasok na dyan.
Ha?
Dito siya pumasok eh.
Oh?
Ay, hindi. Sa taas.
Saan? Saan?
Sa taas.
Ba't tumakbo? Ba't tumakbo? Saan?
Saan? Gago ka, boy.
Magpakita ka sa camera. Huwag kang magpakita sa natatakot.
Irish.
Irish daw, Irish.
Andun siya. Ayun, yun, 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 yun. Andun, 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 andun. The lights, the lights ka pa dyan. Hindi namin papatayin ilaw. Sige, nakatutok camera. Magpakita ka.
Hindi siya pumasok ko. Diyan oh.
Dito?
Oo.
Ito, to?
Diyan, diyan.
Black lady to, Lods.
Hindi nakaputi.
May black lady rin dito.
Puti?
May black lady rin dito.
Many died here.
Dami namatay dito.
My God.
Natatabak mo, boy. Pasawit.
Where? Wave. Wave daw, wave.
Nandiyan ka pa sa likuran, mama. Hilahin ka na lang dyan.
Papasukin ko to, idol.
Dito ako sa kabila.
Alala niyo ako.
Sige, dito ako sa kabila. Ha?
Hello.
Dalok daw, dalok.
Nandun, nandun, nandun siya, nandun. Look.
Ha?
Nandun, nandun. Nandun.
Ha?
Kita niyo sa loob.
Grabe ko talaga dyan. Wala man. Wala.
I feel lost.
Wala naman daanan dito eh.
Nandun nga siya. I feel lost. Ito nga ito eh. Hindi ka dumaan.
Wala naman daanan eh.
Hindi, may daanan niya papalabas. Diyan ako dumaan dati.
Naglagos.
Wala na. Wala na, boy.
Pinaglalaroan tayo dito. Huwag mo kami paglaruan ha.
Night. Night daw. Night.
May babae dito.
Pasukin mo CR. CR. Sa CR. Sa CR.
Kilabot ko. Kilabot ko oh.
Wala. Wala.
Tayo ang balahibo ko oh.
Oh my God.
In Jesus name. Umalis ka rito.
Battery.
Nawawala to.
The battery. The battery daw.
Nawawala. Nawawala tong kaluluwa na to.
Never. Never daw, never.
Cleansing ko na lang kayo paglabas. Unhappy?
I'm happy. I'm happy daw.
Okay.
I'm happy.
Pagpe-pray kita. In Jesus name. Oh, yun. May babae na naman.
Ha?
May babae. Pakinggan nyo ha. Bukod yung sa aso ha.
Sentient. Sentient.
Guys. Guys, believe us.
Oo nga, nakita ko nga siya kanina. Sabi ko, sinasabi ko sa inyo dati na may babae dito pumapasok. Pag sinusundan ko, nawawala.
Dito?
Sino?
Sino pa? Ito sa taas.
Dito?
Oo, dito nagsisimula yung 1 eh. Ito sa taas.
Emilia. Si Emilia.
Doon na, matatahol na may aso rito sa kabilang bahay. Tatahol yung aso rito sa kabilang bahay, Lods.
I once lived here.
Yan, umalis dito.
Gusto niya na umalis dito. Sige, sige, magpe-pray kami. Pala may dala tayong kandila.
Grabe, intense na intense to, idol. Ngayon lang tayo nagganito.
Sara mo nga isang pinto dyan.
Uy, yung sombrero ko.
Oh, shit!
Yung sombrero ko.
Ano yung sombrero mo?
Ano?
Ba't nalaglag yan?
Hindi ko alam.
Ba't napunta doon sombrero mo sa lapag?
Ayun ang sombrero niya, oh.
Ba't napunta yung sombrero mo rito?
Hindi ko alam.
Ayan guys, yung sombrero ng bata kasama namin.
Nasaan to? Suot mo to, di ba?
Biglang lumipad.
Oo.
Pinalipad.
Shit!
Sarap.
Hindi.
So pinaglalaruan tayo.
Jesus name.
Pinaglalaruan tayo guys.
Huwag mong takutin yung mga kasama namin, ha.
Ano lang kayo? Sama lang kayo dyan. Magkasama lang kayo. Dapat pala dinala mo yung flashlight.
Lods, Lods, may umaano na naman sa bubong.
Ha?
May lumalagatok na naman sa bubong.
Ayun, ayun o, ayun o. Yung sa bintana.
Saan? Saan?
Ayun o. Sa bintana.
Sa bintana.
Ayun. Nakadulo.
Sa dulo?
Oo.
Lods, iba na to. Labas tayo. Baka mabati itong isang to. Baka masapian to.
Sure ka?
Yun nga.
Church bell tolls.
Nandun, nandun, nandun. Nandun sumisilip.
Saan? Saan? Yes.
Diyan yung gumagalaw yung chime eh.
So, huwag kayong maghiwalay ha.
Nandun.
Lods, diyan yung gumagalaw yung chime.
Oo, di ba? Pinagalaw. Unlawful.
Huwag kang bibitaw dyan, Moy.
Sige, pakita ka. Pakita ka sa amin.
Yan ano.
So, sa akin ka magpakita. Para makasigurado.
Ay, sombrero ko.
Ha?
Uy!
Ha? Uy! Uy! Uy!
Nasaan?
Uy!
Uy, dito ka, uy, uy! Tumakbo, ang dadapa na. Lods, tara, labas. Out.
Tara, tara. Sundan nyo.
Out. Eh, kung matusok ako. Takot na yung kasama namin, guys. Out na kami. Saan na yun? Mai-cleansing yun. Baka maano yun. Off cam, off cam.
Gago, boy.
Hoy!
Ayos ka lang.
Hoy, halika, kikleansing kita.
Pucha.
Halika, kikleansing kita. Malawa ka mo to.
Bakit?
Halika, halika, halika. Cleansing kita.
Guys, so, siya lang na nakakakita, guys, no? So,
Wala na. Relax.
kami hindi naman ako nakakita.
Wala na. Wala na.
Siya lang nagtuturo.
Wala na. Wala na. Huwag ka na papasok doon. Dali.
Okay na, relax na, relax.
Last na to, last na to. Matuwa sa kanya. Kasi ngayon lang siya bumalik dito eh.
Oo.
Matuwa sa'yo yun kasi ngayon ka lang bumalik dito.
Naka-off cam ka na?
Oo, enough.